Pagkatapos ng piyesta, nagpalipas nga muna kami ng isang araw na pahinga kasi plano naming mag-island hop. Bago kami umuwi ng Maynila, mga 8:45 nga umalis kami dito sa bahay, papunta naman kami ng Bicol.
Ping.
Kasi nandun yung bangka na nag-aantay nga sa amin para sa island hop.
Kal.
Puro mga kapatid ko nga lang nga din yung kasama ko at saka yung nanay ko, pati na rin nga yung isa kong hipag.
Ping.
Kahapon nga, panay nga ang dasal ko na sana nga wag umulan kasi dito sa Bicol, lalo na nga dito sa Caramoan, kapag buwan nga ng August, talagang araw-araw umuulan. Nung nakaraan nga na nag-island hopping kami dito, umuulan nga siya kaya hindi talaga din namin na-appreciate yung ganda nga ng kapaligiran. Nakaschedule na rin kasi kami nung time nga na yon kaya hindi na rin namin talaga naiurong. So ngayon nga nakakatuwa kasi nakiayon nga sa amin yung panahon.
So,
Kaya nakasama nga lahat ng tao nga sa bahay kahit nga yung maliliit na mga bata. Dito nga sa may Caramoan, Camarines Sur, napakadaming island na pwede mong maikot para pasyalan.
dita. Kot.
Nung nakaraan nga na island hopping nga namin, apat din yung naikot namin na island. So yung pinaka-favorite nga na napuntahan ko nga nung nakaraan, Manlawi Island siya kasi may floating boat siya. Bukod pa doon, meron siyang sandbar. Yung Guinahoan Island, gusto ko din siya kasi yung view niya para ka lang din nasa Batanes.
Bar.
So yun nga, noon nga, doon kami sa kabilang way nagpunta.
So,
Eto, iba rin yung pupuntahan namin ngayon. Apat na island din yung iikutin nga namin ngayon. Yung sinakyan nga namin na bangka noon, siya rin nga yung sinakyan namin ngayon.
yun.
Yung unang binabaan nga namin, ang tawag dito, Minalahos Island. Nung papalapit na nga kami dito, talagang iba yung pakiramdam, yung excitement talaga. Yung nakikita mo na nga siya sa personal versus dun sa picture lang, ibang-iba talaga yung itsura niya, pati na rin nga yung tubig na napakalinaw.
Kasi,
Nung pababa na nga kami, yung mga bata nga tuwang-tuwa, pati na rin nga si Jinea ay napapasigaw pa. <laughs> Kagmahan, oh. Ang ganda, oh. Ikaw, gusto mo dito?
Isa pa.
<laughs> Hoy! <laughs> Gusto mo sa akin? <laughs> Oh, tanena. Oh, tuwan-tuwa sila. Ang ganda. Ah, solo daw niya. Oh, one. Oh, yan. Tara. Malalim na dito ang kaunti. Oo.
Lilipat na kami sa kabilang isla naman. Hindi na sila, nag-ready na sila, oh. Sige na, ako na magdala ng sa akin. Nakadami na ng inom si Jineo. 45 minutes din nga yung itinagal namin dito sa Minalahos Island. Then, nagsawa talaga yung mga mata namin sa view at sa pictures, siyempre. Lilipat na nga kami sa kabilang isla nga na susunod naming pupuntahan. Pangalawa na nga to. Ang kagandahan nga lang nga sa isla ng Caramoan, wala siyang masyadong tao, hindi siya crowded. Parang yung pinuntahan ko nga lang nga dun sa may Palawan, sa may Port Barton. Sobrang peaceful nga niya, ang tahimik. Kaya talagang makakapagmuni-muni ka talaga ng bongga. So yun, kung gusto mo ang tumakas sa maingay, magulo ng city yun, ito talaga yung magandang puntahan. Mga huni nga lang nga ng ibon yung maririnig mo, plus yung hampas nga ng alon na nanggagaling sa tubig. Sobrang nakaka-relax talaga. Andito na nga kami sa pangalawa naming destination sa Cagbanilad Island. 10 minutes lang din yung inandar nga ng bangka bago kami makarating dito. Nadaanan nga namin yung Gota Beach. Ang sabi nga sa amin nung nagpapaandar nga ng bangka, private nga siya kaya hindi kami pwedeng pumunta doon. Meron nga siyang entrance fee. Diyan nga rin nag stay yung mga sumasali sa Survivor Philippines. Dito sa Caramoan Island, merong mga place na hindi pwedeng pasukin or hindi pwedeng public. So yun nga yung mga pinupuntahan nga namin, ang gaganda na. Naisip ko lang, lalo na siguro yung mga may entrance fee. Nakababa na nga kami ng bangka. Meron nga ditong nauna na nga sa amin na dalawang babae. Pagbaba ko nga, sobrang na-amaze talaga ako sa mga nakikita ko kasi ang ganda talaga niya. Buhay na buhay talaga yung kulay ng kapaligiran. Then para ka lang din talagang nasa Palawan.
Dito na nga namin kinain yung pansit na binaon nga namin. Si nanay nga ang nagluto nito ng madaling araw pa lang bago nga kami umalis. Pagkatapos nga namin kumain, dun pa nga lang nga kami nagpicture. 45 minutes din nga kaming naglagi nga dito.
So yan guys, lilipat na naman kami sa kabilang isla. Na sila, oh. Unahan na sila. Nakapangalawa na kami.
On the way na nga kami sa pangatlong destination na pupuntahan nga namin. Habang nasa bangka nga kami, umiinom kami.
So yun na guys.
Puputulin ko muna tong video na to kasi masyado siyang hahaba kapag idinugtong ko pa yung kasunod. Hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!